My dear people, this is a very critical time for our country.
Bilang isang Katoliko, nung panahon na yon, ako po'y nasa edad na mahigit 20 na po ako noon. At ako po ay talagang nasa simbahan po ako. Nagse-serve po ako bilang isang altar boy, pero ako rin po ay isang trabahador, isa rin manggagawa. Doon sa lugar namin sa pagtatrabaho ko nung araw, meron po kaming grupo doon. Nagkakaisa po kami, nagpe-prayer meeting kami. At nagkataon na kasama namin doon ay may may-ari ng kumpanya. So malaki siyang kumpanya na meron siyang mga nasa mahigit 500 na katao ang pabrika. Nung tumawag kasi noon si Cardinal Sin, ang sabi ni Cardinal Sin, tulungan natin yung mga tao sa EDSA na gustong magpakita ng pagbabago.
For peaceful change. I ask you now to be calm and to be prepared to express again your power as a people.
So ang manggagawa, isa yan sa mga tumatayo against sa administrasyon. Against dahil hindi sila nabibigyan ng tamang batas para sa kanila. Parang ang gobyerno natin noon, wala silang pakialam sa mga manggagawa. Siyempre, ang ano kasi noon, kapag sumabi ka sa mga labor, sasabihin nila, komunista ka. Pero ang pinaglalaban mo lang naman yung karapatan mo. Doon nagkaisa ang mga pati ang mga may-ari kasi nasasaktan din sila. So ang may-ari ng kumpanya namin noon, ang sabi niya sa amin, pumunta kayo sa EDSA. Dalhin niyo lahat ang mga manggagawa natin na pwedeng tumulong para sumuporta kay Cardinal Sin. So, the first day, nandun ako bilang ako na nagsiserve sa simbahan. Pangalawang araw, natawag ni Cardinal Sin. Pangalawang araw, bilang ako na isang manggagawa, kasama ko yung mga kasamahan ko sa kapabrika. Sumali kami doon hanggang sa natapos ang EDSA Revolution. Nandun kami, nagbibigil kami roon. Hindi kami umaalis. Doon mo makikita, tumutulong, lahat ng klase ng tao tumutulong. Kapit kamay kayo, kapit kamay. Andun kayo sa front line, doon nyo nakita yung kalakasan sa EDSA. Kung paano ang tunay na tao na nagkakaisa, sama-sama. At higit sa lahat, kasama yung mga laborer nandun.
Meron po tayong kasabihan na ang mangga hindi pwedeng mamunga ng ibang prutas. So, ibig sabihin, mamanahin ng isang anak yung ginawa ng tatay or worse. Dahil siguro, dahil bago pa lang siya, binibigyan natin ng rason kung bakit hindi nagkakaroon ng pagbabago Pilipinas. Ngayong halos isang taon na siya rito sa pwesto niya. At marami tayong nakikita, pero tayo pa rin, napakabait natin mga Pilipino. Napakabait natin mga Kristiyano. Ngayon, marami na nangyayari ngayon. Sana magising na ang Pilipino. Istorya na ang magsasabi, marami ang pumipilipit ng istorya. Gusto natin ng pagbabago, kailangan natin manindigan sa katotohanan.